Ayan. Hello po, good evening po. Good evening sa inyong lahat. At ito oh, hindi kakain ang lola nyo ng kanin kasi ano, ah, bumili ako ng macaroni at may natira kasing ano, yung sauce ng spaghetti nung nagluto kami. Tapos, ayan, sayang naman yung sauce kaya bumili ako ng macaroni at eto, ginawa ko siya. O, hinalo ko dito. Ayan, oh. Yung elbow macaroni. Ayan, ito po yung aking dinner ngayon. Kaya, ayan po, kain po tayo. <laughs> Kain, kain, kain. Kakain na naman ang lola nyo. Teka lang. Ito. Kakain ang lola. Kain tayo. Oops. Ito po. Ayan, natunaw na yung ano, oh, yung cheese sa pag-init ko sa oven. Ayan po. Oh. Wala na kasi ibang kakain nito. Ako na lang. Kasi, asawa ko hindi naman kumakain ng mga pasta-pasta. Hindi niya gusto. Tapos, ito naman. Pag ano na, pag lumipas na, mga kasama ko naman dito, pag hindi naman masyadong ano rin makinain. Kaya pag may mga tira-tira, <laughs> ako ang taga-ubos. <laughs> Ayan, oh. Kaya, ato, kain po tayo. Mm, macaroni. Mm. Mm. Ang sarap. Kaya, kaya ko kaya ito maubos. <laughs> Isang mangko, <laughs> malaki. Mm.
Ayan, mag alas otso pa lang ng gabi. Ano kasi, pinatulog na ng anak ko yung ano, baby namin. Kaya ayan, ando na, nakatulog na. Nasa taas na, kaya ito. Ako naman ngayon, panahon ko naman <laughs> ngayon, time ko naman ngayon mag, ano, mag-video. Yan. Kaya pagtulog lang baby namin sa gabi, ayan, saka ako nagsisingit ng ganito, mag-video. At may cheese.
Ayan, kukunin ko yung ano. Kukunin ko yung may cheese. Sarap eh. Tapos, yung iba, yung matitira ko, ano na lang. Bukas ko naman ng umaga. <laughs> Kasi hindi ko na kaya ubusin. Oh, meron pa. Ayan, ito na lang na may cheese. Masarap. Ano ba yung pinagagawa doon ng asawa ko sa labas? Hugo kayo kaya. Gabi na. Kasi, yung asawa ko kasi, siyempre sa maghapon, busy siya sa trabaho. Kaya yung pag nauwi siya dito, yun, saka naman siya nag-garden-garden, tatanim-tanim, mga kung ano-anong mga vegetables dyan. Sa gabi niya yung ginagawa. Yan. Kaya ayan na naman, oh. <laughs> Kung ano na naman ginagawa doon sa labas.
Ayan po. Ayan oh, may natira pa oh. Hindi ko na kayang ubusin. Ayan oh. May natira pa. Ayan. Kaya ano ko naman, bukas naman yan ng umaga, almusal lang ko. <laughs> Ayan. Yun lang po. Thank you, thank you. Thank you for watching po. Yan. See you on my next video. Bye-bye po. God bless. God bless us all. Ayan, nakailang minutes ba ako? Ayan, thank you.